So, hi mga ka-vloggers, nandito na, na naman ako. Nag-adventure na naman ako dito sa Rodriquez Forest Nature Park.
Nature Park.
So, samahan nyo kami mga ka-vloggers. So, see you! So, yan mga ka-vloggers, kami ay umpisa na naman pag-akyat doon sa forest. Yan. Mahangin-hangin dito guys. Kuya Noel nandoon naghintay. At mahangin-hangin dito guys. Yan. Mahangin-hangin, masarap ang hangin. Yan. Lubat, lubat kasi yung cellphone ko guys, kaya naka-charge siya sa power bank ko. Yan. Yan mga ka-vloggers. Enjoy lang kami sa forest. Yan. Yan, kasama ko na doon pa. Sa uli ang isa, nandoon na, nauna na. Yan guys. Yun, hindi makita sa dulo. Tatlo lang kami ngayon. Yan. Nakahingal. So, yan mga ka-vloggers. Tuwan ko rin dahil makulimlim. Masarap ang hangin. Hindi naman sa makulimlim, mainit. Pero dahil nga maraming puno, kaya makulimlim. Yan, so let's go. Lakad tayo. Yan si Ate Merlin, binabalikan niya yung tubig ko. Yan. Kasi naiwan ko. Yan.
Yung pumunta tayo dati, wala yan, no?
Oh. Ngayon, meron na. So, dyan lang tayo ate hanggang sa taas.
Ginagawa. Oo, oh, dyan na tayo dumaan.
Uh.
Huwag na tayo dun sa ano.
Tapos pagbalik.
Diyan din.
Oh, hindi mo doon sa kabila.
Hindi.
Yan mga ka-vloggers. Nandito na kami sa forest.
Umuulan siguro dun, no?
Yan. Pupuntahan namin yan guys.
Kasi gustong gusto ko dito. I love the natural. Ayan guys. Very nice. Ah, nice view. Fresh air. Yan si ate nandoon. Ayan. Nagbibideo din si ate.
Yan. Ito yung forest sanctuary trail.
Ayan mga ka-vloggers, let's go. Samahan niyo kami sa forest. Maganda dito guys. Maganda dito.
Hanging bridge.
Hanging bridge. Nakaano to guys, uh, fresh air. Maraming puno.
Mm-mm.
Patuloy pa rin ang aming pag lakad-lakad dito sa magandang forest. Yan mga ka-vloggers.
Mahulog ka.
So yan mga ka-vloggers. Tapos na yung pagpunta ko sa forest, hanging bridge. So thank you for watching and see you in my next vlog. Bye!